Samantala, pakinggan po natin ang pag-uulat mula po naman sa himpilan ng D Z P A, ang Radyo Totoo, C M N Bangued, Abra.
C M N Live Nationwide.
Brian Parel, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Dalawang transformers ng Abreco ang sumabog ayon kay Engineer Joker Damian, Technical Services Department Manager ng Abra Electric Cooperative. Dahil sa init ng panahon o pagtaas ng temperatura, dalawang transformers ang sumabog. Ito ang dahilan, anya, kung bakit may mga biglang pagkawala ng kuryente na hindi inaasahan sa ilang bahagi ng lalawigan ng Abra, bagamat wala silang magagawa kundi palitan ang mga nasirang transformer. Ipinaliwanag niya na dahil sa pagtaas o init ng panahon ay uh, siya ring dahilan ng pagtaas ng temperatura ng mga transformers. Gayunpaman, pinawi rin nito ang pangamba ng publiko sa malawakang pagkawala ng kuryente dahil sa mainit na panahon. Itinanggi rin niya na mayroong rotational brownout sa lalawigan at ang uh, tatlong dahilan niya kung bakit uh, makakaranas o nakakaranas ng pagkawala ng kuryente ay ang advisory ng N G C P na naglista ng uh, red alert at yellow alert ng power supply kabilang ang lalawigan ng Abra. Pagbaba ng kuryente ng supply na nakakapekto sa Abreco. Substation na tinatawag na low voltage na dahilan na rin sa red and yellow alert ng N G C P at ang pinakahuling dahilan ay ang mainit na panahon na siyang maluwag na koneksyon sa pagkasira at pagkasira ng mga transformers. Mula dito sa lalawigan ng Abra, mula sa D Z P A C M N, ako si Priam Parel, nag-uulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Priam Parel, mula po naman sa himpilan ng D Z P A, Radyo Totoo, C M N Bangued, Abra.